May problema po ba kayo sa late birth registration? Pwede pong libreng ma-applyan yan sa City Hall. May mobile late birth registration po tayo sa bawat barangay. Pwede rin po kayong dumiretso sa ating Local Civil Registrar's Office o LCR sa second floor ng ating City Hall. Magdala ng mga sumusunod. Negative result mula sa PSA. Pwede rin kayong tulungan ng LCR na makakuha nito. Original copy ng baptismal certificate. Certificate of Indigency na pirmado ng punong barangay at valid ID ng mga magulang. Importante na may birth certificate po tayo dahil isa sa pangunahing karapatan natin ang magkaroon ng pangalan. Ginagamit din ang dokumentong ito para makapag-aral ang ating mga anak o makapagtrabaho tayo, pati na sa pag-access ng mga serbisyo ng pamahalaan. Kaya, magparehistro na po tayo para all the way ang serbisyong maihahandog namin sa inyo.